Gising ni Sam, sabi niya nagugutom daw siya. Naisip ko meron pa pala kami pansit canton dito. Free nga pala yan sa nabili naming daily keso sa grocery. So ayan, nagsalang na ako ng paglulutuan ng pansit canton. Naglagay na ako ng konting tubig at sa sobrang excited ko, hindi ko na hinintay kumulo, nilagay ko na yung pansit canton. Madalang lang makapag-almusal si Sam kasi madalas tanghali na siya nagigising. Pasensya na rin pala kung medyo nawawala-wala sa focus yung camera ko kasi ang hirap pala pag isang kamay lang yung ginagamit. Si Sam lang yung nilutuan ko kasi madalas kape lang naman ako sa umaga. Pati naman yung daddy niya hindi rin kumakain sa almusal. So ayan, luto na siya. Hindi ko alam kung bakit biglang naisip ko mag-vlog. Siguro sa kakapanood ko sa Facebook, na-inspired ako sa mga nanay na gumagawa ng mga daily vlogs nila or mini vlogs nila. Iniisip ko na lang kung kaya nila, siguro kaya ko din naman. Tinry ko lang, baka sakali, 'di ba? So ayan na nga, luto na nga yung pansit canton natin. Nilagay ko na lahat ng seasoning tapos hinalo-halo ko na. Kasi gutom na talaga ang bagets. At pagkatapos ko nga halo-haloin yung pansit canton, waiting na si Sam sa lamesa. Ayan, o diba? Gutom na gutom na ang peg. Pinalamig ko nga muna pala yan bago ko ibigay sa kanya para dire-diretso niyang kainin. Hindi ko alam kung bakit dahan-dahan siyang kumakain. Pa isa-isa oh. O tingnan mo, ang sarap. O diba? Ang sarap. Sarap na sarap ang bata. Nahawa na nga pala sa amin si Sam na habang kumakain nanonood sa cellphone. At sa puntong to, alam ko busog na busog na tong batang to. Tignan mo naman, halos nakalahati niya na yung isang buo ng pansit canton.
My voice with the mic.
Ayun na.
Voice without the mic. My voice with the mic.
Ayun na.
Bestie, can you hear me?
Okay na.
Subukan ko mag Hello, bestie.
Kay mami na lang.
Ako po'y nasa C R.
O, di ba? Lahat ng tira na pagkain ng mga anak natin, siguradong sigurado na tayo ang kakain. Sa tingin mo, hindi ka tataba niyan? Sabi nga nila, yung mga tira-tira yun pa din nakakataba. Kaysa naman itapon mo, di ba? O siya, sige, bye-bye!